Duha ang patay sa pagkalunod sa motorbangka sa kadagatan sa Laoang, Northern Samar niadtong Disyembre twenty-nine sa gabii. Samtang lima usab ka crew sa nalunod nga cargo vessel sa Lavezares, Northern Samar gahapon sa hapon ang namising. Ang report ni Femary Dumabo.
Patay na nga nabangalan ang sesenta y otso ug singkwenta anyos nga mga pasahero sa motorbangka nga nalunod sa kadagatan sa Barangay Rawis, lungsod sa Laoang, Northern Samar nga nahitabo niadtong December twenty-nine, alas onse kwarenta sa gabii. Ang duha ka mga pasaherong babaeng namatay lakip sa walo ka mga sakay sa motorbangka nga padung unta sa isla sa Batag. Matod ni Police Major Ricardo Banhawan, ang hepe sa Laoang Municipal Police Station, nga walay pagtugot sa Philippine Coast Guard ang paglawig sa maong motorbangka. Ang kabati sa panahon mo'y hinungdan sa kalit lang nga pag-unos mo'y gitumbok nga hinungdan sa pagkalunod sa motorbangka.
Maliit una-una, maliit yung uh, bangka.
Mm.
Walang clearance sa uh, Philippine Coast Guard at uh, ano, uh, yung panahon kasi uh, dito sa loob ng time na yun ay pabugso-bugso yung, yung ulan at saka merong uh, biglang paghangin na nagkakaroon ng uh, malalakas na alon.
Oo. Oo. Naluwas ang laing unom ka mga pasahero sa motorbangka, lakip na ang motorbangka operator ug ang assistant niini. Sa kanilang mga isla.
Yun nga ma'am, yun nga, kinakausap ko yung mga pulis ko ngayon na uh, magtutulong uh, kami sa Philippine Coast Guard kasi nag-uusap kami ng team leader ng Coast Guard dahil uh, kulang sila ng personnel. Nakikiusap sa akin na kung pwede sir, uh, yung uh, tao niyo, tulungan niyo kami sa pagsita sa mga nagpupumilit na bumiyahe uh, na walang uh, clearance sa amin.
Samtang lima sa kinse ka mga crew sa cargo vessel ang gipangita karon sa otoridad. Human ang M V Jerlyn Capnes nalunod alas dos y medya gahapon sa hapon sa kadagatan sa Barangay Balicuatro, lungsod sa Lavezares, Northern Samar. Sa investigasyon sa Philippine Coast Guard Northern Samar, gikan ang cargo vessel sa City of Naga, Cebu, nagkarga og mga simento ug padung unta sa San Jose, Northern Samar. Matod sa Coast Guard nga ang kabati sa panahon mao'y mihatod sa grabeng bawd ug gigong hinungdan sa pagkaunlod sa cargo vessel. Padayon pa ang search and rescue operation sa lima pa ka mga crew. Uban ni Clans Gabutin, Fe Marie Dumabok, Balitang Bisdak.